But I think uh, most, if not all, of the members, current members of the Senate knew very well na na itong mga nakaraan, kayo nga, pati nga kayo nalilito eh. Akala nyo, madyo pa ako eh. Ah, kasi nandun pa rin ako, nagtatagal, nag, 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 uh, spend more time on the floor, pati, pati pagtulong doon sa pagpasa ng mga uh, batas bago matapos yung uh, nineteenth Congress. So I think alam ng lahat na na I enjoy working with the Senator Escudero as well.
Sir, ano naman yung nakikita niyo na parang, kasi sabi ni Senator Tito Sotto, open daw siya maging minority leader. How do you
Ah, lahat ng posibilidad po pwedeng mangyari. At uh, if uh, Senator Sotto would uh, go for the minority leadership, I think he would be a very effective uh, minority leader. Um, para po sa akin, at the end of the day, yun nga, eh, pagdating ng botohan, at uulitin ko, yung hindi bumoto doon sa nanalong Senate President, sila po yung nasa minorya. At hindi ibig sabihin na ikaw ay nasa minorya o oposisyon sa Senado, hindi ibig sabihin oposisyon ka sa administrasyon. So yun, magandang maintindihan din ng taong bayan.
So what happens now to the seatmates? Di ba magkakasama kayo dun ng
Ah, madami sa amin, mas majority sa amin ang uh, uh, nakita nyo naman eh, majority sa amin are, are, are working side by side with the current uh, Senate President nitong uh, last few months ng ating nineteenth Congress.
Sir, bakit kayo nag-resign? Kasi yung suporta, hindi ba siya yung dahilan kaya kayo napatalsik nun?
Hindi ko tinitingnan yung ganong huling phrase mo na <laughs> siyang dahilan na <laughs> napatalsik kasi una, hindi naman ako napatalsik, nag-resign po ako. Uh, pangalawa, tinitignan natin lagi yung performance. Tinitignan din natin lagi yung uh, kung saan mo mai maipupush yung iyong mga adhikain at advokasya sa susunod na kongreso. Kagaya na lang, for example, ng issue on uh, open BICAM. Eh, ever since ang Senado, sa pagkakaalam ko, ha, sa ang, ang Senado, ever since has been very uh, uh, keen and passionate in ensuring that uh, uh, there is transparency, not just in uh, budget deliberations, but also uh, for all the measures that we are passing. So, hindi ko alam saan nanggagaling yun. Uh, biglang may nagsasuggest, but it's been there at uh, hindi naman nawawala po yun. Laging invited ang members of the media at uh, any Tom, Dick, or Harry can actually uh, attend our hearings and uh, BICAM conferences. And again, hindi lang po uh, sa budget, kundi sa bawat uh, panukalang batas na aming tinatalakay dito sa Senado.
Pero paano yung ano, di ba majority, minority, saan tatayo yung independent kung na sinasabi nila Senator Risa na if ever, Baka sila yung magiging independent bloc.
Well, yun yung uh, intricacy sometimes of uh, the setup of uh, of an institution like the Senate. Kung hindi siya bumoto doon sa Senate President, tapos hindi din siya boboto doon sa minority leader, then uh, parang uh, nasa gray area siya, and ang pinakamadaling sabihin, independent itong bloke na ito. Uh, but at the end of the day, you only need the majority, the and, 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 and the members of the minority. So if the independent will not uh, uh, allow themselves to uh, be part of the majority or get uh, committees, then uh, it's also their choice. But most of the time, uh, sa dami ho ng committees at kakaunti yung miyembro ng Senado, most of the time talagang nabibigyan po lahat. If you recall, minority leader, deputy minority leader, humahawak ng mga major committees.
So sir, kapag ka nag-independent yung isang senator, may chance, may risk na hindi mabigyan ng committee chairmanship?
Usually, ang nangyayari is uh, dahil wala kang binotong minority leader or, or Senate President, ang usual na nangyayari talaga is uh, hindi ka mapaprioritize to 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 whatever committee you are uh, gunning for. But I think that's natural.
Last question, sir, for uh, soundbite purposes, yung minority,
Pero sir,
By purposes.
kasi ngayon, ngayon po ang pinag-uusapan is, kanina po kasi may press con si Senator Risa na alam niyang wala siyang numbers for minority leader post, and then si Tito Sen naman po ang nagsabi naman ay willing naman po siyang maging minority leader.
<laughs> Yeah. Didn't know that.
Ah, ano ba yung kahalagahan ng minority leader?
Napakahalaga ng uh, miyembro ng uh, minority, ng oposisyon dito sa Senado. I was once a member of the minority in the House of Reps. Nakita ko yung value and importance of uh, double, triple checking every bill, every measure, including the processes that uh, we are implementing here in the Senate. Yan yung talagang bumabantay at uh, sinisiguro kasi at the end of the day, ang gusto nating lahat, whether you are a member of the minority or the majority, ay masiguro na yung batas na ating ipapasa ay na, na-check ng husto, na anticipate, na anticipate ang bawat anggulo na pupwedeng mangyari, mga senaryo kung saan itong batas na ito ay talagang mai-implement, ang batas na ito ay uh, uh, sound and uh, constitutional, at masiguro na makikinabang dito ang taong bayan. So napakahalaga po niyan. Para po sa akin, yung uh, uh, mga past minority leaders natin, Senator Frank Drilon, Senator Koko Pimentel, Uh, Senator Ralph Recto, talagang saludo tayo dyan sa tatlong naging uh, minority leader na yan na hindi pumapayag yan na ipapasa lang ang batas ng gano'n na lamang. Talagang they will make sure na may thumbprint ng oposisyon at ng minorya yung bawat panukala na lumalabas dito sa Senado.
Sir, speaking of committee chairmanships, may mga nag-request na ba? May mga napagbigyan na ba? Dito kasi usually may iba-iba yung pronouncement ng mga senators.
Ay,
Merong may gusto pareho sa basic education. Paano i-resolve to, sir?
yan po ay talagang natural sapagkat uh, everyone would have some overlaps when it comes overlapping um, uh, requests and uh, inaayos po yan ng uh, liderato once once ma-elect na ang ating uh, Senate President. So I don't think I am uh, in a position to to say what is going to happen or or, or uh, who is uh, uh, fitted or siguro yung personal choices ko I can I can I, I can uh, mention, 'di ba? Uh, sa, sa education makita mo naman kung sino yung mga talagang nandyan sa education advocacy, agriculture, nakita mo naman din kung sino yung uh, yung merong uh, uh, masidhing uh, pagnanais na pangunahan itong Committee on Agriculture and things like that. But at the end of the day, it is still the members of the majority uh, uh, who would decide kung sino yung makakakuha nitong mga committees po na ito.
Sir, sa priority bills nyo lang. Sir, hindi kasama yung um, legislated wage hike.
Good.
Will you push for it kay
I am pushing for it, but uh, for me, mas important po sa akin kasi yung Living uh, Wage Act dahil uh, ang nilalayon nitong panukalang batas na ito ay maiakma yung minimum wage po natin na itinatalaga ng mga regional wage boards. Uh, masiguro natin na ito'y makatarungan, sapat po doon sa pamantayan ng uh, pamumuhay ng ating mga manggagawa. Uh, I have nothing against uh, increasing itong mga uh, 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 sa um, minimum wage uh, uh, na ini na na inire-report out ng ating mga regional wage boards. In fact, I wanted to strengthen our regional wage boards. I wanted to make sure that they are using the right data. Kasi if you recall, in so many instances here in the Senate, lagi nating tinatanong yung basehan, di ba? And then pag yung basehan, yung nakikita natin, minsan hindi pareho yung basehan ng isang regional wage board doon sa kabilang regional wage boards. Um, we are also aware na hindi naman po pwedeng pantay-pantay yung uh, sinusweldo ng isang uh, uh, manggagawa na nandoon sa far-flung areas na kulang ang kanilang uh, infrastruktura, kulang ang mga mga negosyante o locators, for example, dun sa kanilang lugar. Kaya talagang mas mababa. But if we have a universal uh, formula as to how we are going to compute itong mga pag, uh, pagtaas ng ating uh, uh, sweldo ng ating mga manggagawa, for me, ang pinakamahalaga ay gamitin itong re- uh, living wage as a uh, as a uh, basis para po itaas yung sweldo ng ating manggagawa. Yes, ma'am.
Sen, last na, for soundbite lang din po. Mary Mon Reyes from One News. Ah, ano lang po yung masasabi niyo kaya sa pagrolyo ng impeachment ngayong bukas na talaga yung twentieth Congress? Inaasahan niyo po ba na may bloodbath o bubble bath lang din po talaga?
Una, gusto ko laging sabihin sa ating mga kababayan na maging mapagmasid, maging matalino sa sa pag-assess ng mga information. Napakadami yung fake news, no? Um, kahit na napakaklaro ng order na hindi dinidismiss, pilit pa rin sinasabing dinidismiss. Napakaklaro ng order na habang uh, pinapasagot ang Kamara de Representantes, pinapasagot din po yung defendant, de, de, uh, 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 defendant. Noong June twenty-three, huling araw nung pagsusumite ng answer ayon sa ating uh, Rules of Procedure on Impeachment Trials, naghain na po yung uh, at nagsumite yung grupo ni uh, uh, Vice President Sara Duterte at yung kanyang legal team, yung kanilang answer, yung uh, tinatawag na ad cautelam bilang uh, tugon po dun sa Articles of Impeachment. Noon naman pong Biyernes, July uh, twenty-seven, June twenty-seven, nagsumite naman po yung House Prosecution Panel ng kanila pong uh, reply doon sa <clears throat> answer ni uh, V P Sara Duterte. Today, earlier this morning, we have received from the Senate Clerk of Court um, yung uh, distributed copies of the documents uh, to the senator judges. So itong panahon pong ito, bago pa man magsimula ng opisyal ang ating ika uh, twentieth Congress, eh, meron na po kami ng mga dokumento at mga pwedeng gawin na aralin na, na mga isinumite po sa amin. Ang para sa akin lang po, sa ating mga kasamahan dito sa Senado, and you and I know very well from the from day one that I have been calling for uh, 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 for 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 senator judges na conduct themselves to conduct themselves as senator judges talaga, di ba? So yun yung importante po, wala tayong kilingan, wala kasi whatever the decision will be, I also believe na mas importante na yung tama yung proseso, tama po yung uh, uh, pag-assess at pag uh, uh, implement at pagtugon uh, namin dito sa impeachment proceedings rather than doon sa whether dismissal or acquittal. Yun ang tingin ko ho na mas importante. Walang kinikilingan at uh, wala pong uh, wala pong pinapaboran.
Ah,
Para po sa akin, and I can speak for myself, ang magiging basehan ng ating uh, boto ay uh, uh, pagpresenta ng ebidensya dito sa impeachment court. Ma'am?
ah, Senator, sa isang interview po kay Senator-elect Panfilo Lacson, sinabi po niya na nakakatawa daw po ang posisyon ng ilang mga senador natin dahil sa hindi daw po ata akma ng isang hura, ang isang senator judge ay mag-propose ng dismissal.
Hi, ma'am.
Lalo pa po ah, parang lumalabas na ah, impeachment trial na ayaw mag-trial. So, ah, dinagdag pa po dito, ilan po mga lum- legal luminaries kagaya po nina Dean Aquino ng San Beda, nag-raise po sila ng possibility na in case daw po na tumungo doon sa dismissal ang magiging aksyon ng ilang mga senador at ah, sakali pong mangyari daw to, magre-raise daw po sila ng ah, kaso like yung ah, dereliction of duty and graft and corruption. Paano niyo po ito haharapin? And ano po yung ano po yung inyong ah, what are your thoughts on this?
Ginagalang ko at nirerespeto ang uh, posisyon at opinion ng ating uh, mentor din, Senator Ping Lacson, who will be part of the twentieth Congress. While I also uh, respect the opinions of other senator judges, that is their position. Um, I can only speak for myself. Ang posisyon ko ay nasa, nasa talaan ng uh, record ng Senado. Sa simula pa lamang na ito ay uh, maging motion, I objected uh, to it. Uh, one, uh, because we are not in a uh, in a in a in a in a court, we are conducting ourselves as a legislative body. At nung na-convene yung court, inobjectan ko po ulit at nandun pa rin po sa talaan ng ating records yung aking objection. And also because stating the fact that uh, the, the provision of the Constitution is very clear that our job is to try. And we try, and uh, uh, when we're, we're, we're trying uh, itong uh, impeachment uh, as an impeachment court, that's the only time we would decide whether to dismiss or uh, acquit. So yun po yung aking position.
Parang sinagot na rin ni Senator. So, ibig sabihin, pag may kapwa senador na tumayo para para mag-file ng motion to dismiss uh, the articles of impeachment, you'll vote against it.
Nympha, you have known me for quite a long time and uh, I've been consistent with my uh, my position. In fact, nung lumabas nga yung spliced video against me at uh, marami nagsasalita, hindi po alam ng taong bayan na kausap ko po kayo dun eh, sa gilid. Kaya nung sinasabing may tinatago, paano kayang tinatago? Kausap ko yung media nun. In fact, noong nag-motion, kayong members of the media na nandun sa left side, nagtinginan kayo sa akin dahil sinabi ko sa inyo that I will object if there will be a motion. And true enough, few seconds, tumayo po ako to object. Hindi po ba? So I'd be saying that uh, I will be consistent with my position.
Um, eh, so, k- kasi um, kung hindi man senador ang mag-file ng motion to dismiss, yun yung laman ng answer eh, ni V P dun sa kanyang answer to the impeachment court summons. So, ang sabi ni Attorney Tongol kasi, yun daw yung unang i-decide ng impeachment court.
Hindi siya pwedeng magsabi kung ano yung unang i-decide ng impeachment court. Ni hindi nga siya miyembro ng uh, uh, impeachment court, no, ng, uh, bilang uh, senator judge. Um, para sa akin, napakahalaga na huwag tayong mag padili-dali, huwag tayong mag uh, uh, conclude right away because uh, there is a trial going on. And uh, we will decide as, uh, as a court. There might be some decisions on, on the part of the court na maaring hindi ako agree, but the, the, the majority of the members ng uh, uh, as, as senator judges would, would, would go against my, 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 my decisions, and, and I will respect that because uh, isa lang ako sa miyembro ng uh, korte.
So, bilang bihasa kayo sa rules, ano ba ang proseso? Di ba, nag-file sila ng answer to the impeachment court summons and then na-reply ang Kamara. So, pag nag-convene ng impeachment court, trial na. Hindi nyo na itatakal yung kung ano man yung laman ng answer o kung ano man yung laman ng answer. So, trial proper na siya.
Ang una siguro for me, uh, nakikita ko, and again, this is subject to uh, change all the time kasi kung merong akong iniisip na babanggitin ko sa inyo na tingin ko ito yung uunahin, but then someone uh, uh, rises and uh, move to deliberate or uh, tackle something else at may majority uh, vote siya, siyempre mauuna yan, no? So for me, para sa akin, importante talaga yung ginawa ng uh, impeachment court na i-issue yung una, wala ba talaga na, na uh, one-year ban. Can you imagine if we make a decision? For example lang, uh, hypothetical, nagdesisyon ang uh, court na i-convict. Kunyari lang, nagdesisyon na i-convict. And then all of a sudden, the Supreme Court came up with a decision na sabihin ng Supreme Court, unconstitutional because dun sa one-year ban alone. For example lang, what's gonna happen? Um, what would happen is we will decide as a court on whether or not we would submit to the decision of the Supreme Court. Di ba? Ganon din yung nangyari dun sa Corona impeachment. So, importante na dun pa lang yung House makapag uh, uh, ma- maiklaro ito dahil usual lagi na dinidiscuss in any deliberations nga, not even in courts eh, yung jurisdiction, di ba? Number two, para sa akin, napakahalaga na yung twentieth Congress makapag-elect ng kanilang prosecutors. Dahil yung nineteenth Congress prosecutors, nag-end na yung kanilang karakter bilang prosecutor noong ngayong June thirty. I'm not a lawyer, but uh, uh, I, I, I think it's very clear. Uh, yung dalawa nga, di ba, hindi po nanalo. So, I don't think they will be <laughs> part of the uh, twentieth Congress uh, prosecution team. So, yun po, kailangang i... Ano yun, dahil I'm sure kung hindi po yun ikaklaro ng House, I'm sure, at kahit iklaro yun ng House, i-raise sigurado yun ng uh, defense team ng uh, uh, Vice Presidente.
So, sir, sa inyo, um, hindi dapat i-entertain yung any motion to dismiss, dapat proceed with the trial after na ma- ma- ma-comply ng House yung order.
Yes, uh, for me, uh, I, I don't know if it is still vague to some uh, individuals yung uh, provision ng Constitution, yung initiation, exclusive sa House, trial, exclusive sa Senate. For me, parang napaka-clear yun. We need to have a trial.
So doon sa pakikipag-usap ninyo sa mga kapwa senador tungkol sa Senate presidency ni S P Chiz, ayun na.
Hindi namin napag-usapan yung impeachment. <laughs> Yeah. Alam ko na eh. Na-anticipate ko na yung question mo. Ma'ams and sirs, baka may naghihintay daw po sa akin. Salamat pong marami.